Nag dark ang kulay ng aming lechon baboy dahil nag-adjust kami ng pampapahid namin. Isang basong Pepsi, kalahating basong tubig at saka 1/4 teaspoon na food coloring, red, orange. Yan po yung ginagamit namin. At saka yung sa tenga, dapat malinisan po yan ng mabuti, kunin yung dumi dyan. At bago namin isalang ang aming mga lechon baboy, dapat nakapagpaapoy kami at may naka-ready na po yan na apoy dyan. At ganyan din karami yung inalalagay namin na uling. After 42 minutes, ganyan na po yan kapula. At kung ginagamit yung measure po namin na isang basong Pepsi, isang basong tubig, at saka 1/4 teaspoon na food coloring, hindi po yan. Medyo light lang po yung kulay ng aming mga lechon. At ito po, ay malapit na po itong maluto. 15 minutes na lang yung kulang bago namin kunin sa pagkakasalang. At saka hiniwaan namin yan sa ibabang parte ng baboy para ma-check namin or kaya masigurado namin kung lutong-luto hanggang loob ng aming mga lechon. At yan po, wala na po kayong makikitang pula dyan or yung namumula pa sa karne ng aming baboy. At saka yung minimum na pagluluto namin sa ganito kalaking baboy ay nasa 2 hours hanggang 2 hours and a half. At ito po'y para pala ito sa surprise 80th birthday ng nanay ng aming customer. At maraming maraming salamat po.